Na-miss kong ganitong mga video, day, ng mga daily life ko, day ba. So as usual, every morning talaga, day, ay nagda-drive na talaga ako, day. Ihahatid ko si Bunso and then pagkagaling ko doon kay Bunso sa school ay diretso na talaga ako ng palengke niyan, day. Every morning, day. Every day pala, mga inday, Monday to Friday ay gumigising ako ng alas 5 dahil nga kailangan, day, dahil may mga anak nga tayo. Kahit wala akong work, day, parang nag-work na rin ako, day. Pag alas 5 ng, mga inday, ang pangalawang higa ko, mga inday, ay yung gabi na, yung patulog na ang lahat, mga 8:30. Kahit pala wala tayong mga trabaho, pag nasa bahay pala tayo at di, alam mo yung may mga anak ka, ay para ka na rin palang nagtatrabaho. Paano na lang kaya yung mga nanay na may work pa, no? Pagkatapos ko palang namalengke dito, mga inday, na malapit sa amin, ay nagpunta naman ako sa iba.
Alam nyo ba, Day, dito sa kung nasaan ako ngayon? Sa country or sa lugar ng mga moshi-moshi? Seryoso, Day, ha? Minsan lang talaga may pagkatipaklong <laughs> talaga itong utak ko, Day. Pag masyadong mainit, Day, or summer season, Day, kadalasan ang iniinom ng mga tao dito, Day, or yung mga bata-bata, or yung kahit ang kaedad ko, ay yung may salty. Lalo yung mga nag-sports, yung ano, inumin na salty. Hindi naman masyadong maalat. Katulad nito, salty lychee. Kasi nga, Day, na kung may naririnig kayo, Day, na pag summer, init masyado, tapos uminom kayo ng maraming tubig, tapos malamig na, nadido na tuloy na sobrahan sa tubig. Hindi pala dapat na tubig-tubig lang, Day. Dapat pala may salty. Kaya pala may candy dito na ano, na recharge ang tawag nila. Hindi ko ma-explain ng maigi, Day, ha, kasi hindi man ako nagagamit ng, Day. Sinabi lang <clears throat> nung kananay ng anak ko na pag ganitong sobrang init, mag-ano ka ng candy sa mga bata na merong kasamang salt. Ganon, Day, hindi daw maigi yung nasobrahan daw tayo sa tubig, Day. Nakakadido, Day, wag naman sana. Oo, Day. Tips ko lang yan, ha, sa mga baguhan. Pero hindi siguro to advisable sa mga babies, no? Yung babies talaga, hindi siguro. Oo, Day, itong
Fast forward, mga inday, ay kahit ako ay nasa CR, ay si Bunso naman ay nasa harapan ko. Hindi talaga maalis sa akin yan, day.
Yung anak mo nasa harapan mo. Dahil nga, pag kumain ako ng okra, kahapon kumain ako ng okra, limang peraso. Kaya ganun talaga mangyayari sa akin. Kinabukasan, may mangyayari. Hindi lang isa, hindi lang dalawa. Hindi lang yung tatlo. Kaya nakalimutan ko, dapat ang kinain kong okra is tatlo lang. Ang nakain ko ata is walong piraso or siyam. Kaya yun, hindi lang ako nakadalawa. Hindi lang ako nakatatlo.
Fast forward again, mga inday, nandito ako sa park, dinala ko ang aking bunso kasi nandito din yung ate niya, naglalaro din. May mga bata pa naglalaro dito. Kaya ganun yung araw-araw kong ginagawa, mga inday. Kaya masyado po akong busy. Naiinggit ako sa mga taong maraming oras makahiga, maraming oras na nakaupo. Dahil siguro din sa walang masyadong ginagawa, ay sana all na lang talaga. Mapapasana all ka na lang talaga.
Nako, mahirap talaga manirahan sa ibang bansa kasi hindi mo na makukuha yung mga nakasanayan mo, yung maraming higa, maraming upo, o siguro magkaiba lang talaga tayo. Fast forward, mga inday, kinagabihan ay nagsidatingan na yung parcel na pina-order ko kay Hapon, yung tent kung saan ay pwede kayong mag-shower o pwede nyong gamitin kung magsi-CR kayo. And then, umorder kasi si Hapon ng matutupi na portable na toilet. Ito, bubuksan ko na at hindi talaga din palulupig itong bata na to dahil gusto talaga siyang makisali-sali. Ito pala, mga inday, pina-order ko dahil kailanganin natin ito in case of emergency, mga inday. Hindi lang kung ano-ano mga emergency. Basta kakailanganin natin ito. Hindi na pala ito kailangan ng water, mga inday. Nung binili namin yan ay may set na. Meron kasi yung plastic, mga inday, na yun ang gagamitin mo para makapag-CR ka. And then, merong ano dyan, merong parang gamot na ilalagay doon sa ebak mo o di kaya sa ihi mo na maninigas na siya. Set na yan, mga inday. Kaya mas maigi na yung nakahanda tayo.